May natuklasan nga pala kami masarap na halo-halo. At dito lang yan sa may Ambulong, tapat ng school at napakadali lang hanapin. Tabi lang ng kalsada at hindi ka talaga maliligaw pagpunta mo dito. Meron sila ditong iba't ibang presyo ng halo-halo, talaga namang napakasarap ang special at regular. Hindi lang halo-halo ang kanilang tinda dito, meron ding lugaw, pansit at iba pa at meron ding siomai. Maya-maya pa nga'y dumating na aming halo-halong order at talagang napakasarap. Titingnan mo pa lang ay parang mabubusog ka na sa sobrang sarap. Punong-puno yan ng lahok, meron diyang ube, pinipig at ice cream. At hindi lang yan, meron ding gelatin, saging at bean. Kaya't ano pang hinihintay natin, tara na at ating tikman ang napakasarap na halo-halong ito. At ito na nga at hahaluin ko na, talaga namang punong-puno ng flavor. Wala ka nga makikitang yelo dahil punong-puno ng lahok. At isa na ito sa pinakamasarap na halo-halong nakain ko sa buong buhay ko. Kaya naman punta na kayo't kumain dito sa Mickey and Minnie Eatery. Tiyak na ma-enjoy nyo ang napakasarap nilang halo-halo. Sa bawat subo ay talaga namang magugustuhan mo lahat ng kanilang mga panlahok dito. At wala kang tulak kabigin sa lahat ng flavor na inilagay nila dito. At kung sa ibang halo-halo na talagang napakalaki ng kaskas ng kanilang yelo, dito halos wala ka na makikitang yelo. At kaya nga halo-halo, tara na't haluin nating maigi ang ating halo-halo para magsama-sama lahat ng kanyang flavor at kanyang mga lahok. Meron nga pala din tong kasamang mais at saka leche flan, sago at iba pa.
At syempre, hindi makukumpleto ang pagkain natin ng halo-halo kung hindi tayo order ng siomai. Masarap din naman kapartner talaga tong siomai, kaya naman umorder na kami ng tig-isang order. At yung kanilang sauce, kompleto, may alamang, bawang at kalamansi. Ayan na, sige na. Kain pa more. Pag hindi ka naman tumaba dyan. Oh, sira ang diet. At habang kumakain nga kami dito, ay talaga nag-enjoy kami dito ng pagkain. At maya-maya pa nga ay dumating na si Mang Jun. At in-order na namin siya ng kanyang halo-halo. Tinatanong nga namin kung kumakain siya ng halo-halo. Depende daw sa halo-halo. Kapag talaga masarap, kumakain siya. Pero pag hindi masarap, kumakain pa rin syempre. At dahil nga ito ay tag-araw pa ng aming na-shoot at kumain din eh, ay nga ngayon namin na-upload. Ay tag-ulan na eh, bagyo na, inabot na ng bagyo. Ay paanhin bagay, maraming ginagawa ang inyong lingkod.
Sarap.
Ayan na nga't hinusgahan na ni Mang Jun. O ano pang hinihintay nyo? Ang mga matanda hindi nagsisinungaling. Kaya naman, what are you waiting for? Kumain na kayo dito kahit tag-ulan, masarap ang halo-halo.
Ano, loha-loha. Mix, mix. Yo.
Masyado na nga siyang nabusog sa halo-halo kaya tinake out niya na tong siomai. Thanks for watching. See you on my next vlog.